So ito yung mga kasoya, ito yung ingredients natin. And then yung nahuli natin na tilapia, ay ito yung luto natin sa tubig, no? At saka yan yung mga dalag. Ihawin ni Asero. Ayan, mga kasoya. Bless. Ayan, pabiyagsa po si Asero para ihawin. So, pag yun. So,
pwede ka na pila.
Ayan, arwan na niya. Niya, baso arwan, mga kasoya. Niya ba yung arwan na yung mga kasoya? Dalag. And then ito yung tilapia. Sige.
Okay, so ilagay na natin yung dalag dito. Mananatiling uhaw.
Niya, mayo.
Ay.
Yan.
Ha? Dalag. Dalag.
Ay, may lawi ng dato.
Ayan. Isa ngana, dua ngana, talo ngana.
Yan.
So, baliktarin namin yung dalag.
So ayan na nga po, mga kasoya, so luto na po yung kabilang side ng dalag. So kailangan natin baliktarin para maluto lahat itong laman ng malalaking dalag, mga kasoya. At ito pala ang ipo-food trip natin ngayong tanghalian, mga kasoya. At isdang tilapia na naman ang isunod natin, mga kasoya, na lulutuin na may sabaw. Para panlaban sa malamig na panahon, mga kasoya. Lalo na ang paghigop ng mainit na sabaw.
Luya. Sunod natin ng luya. Sibuyas. Yan. Para mas masarap. So yun, mga kasoya. Ilog natin itong tilapia. So, ito yung magiging main ingredients natin ngayon. Tilapia. Nila. Okay, so mga kasoya, buhusan natin ng sabaw natin. Tubig. Chicken cube. Yan. Pampalasa. Sarap sa
Ito na guys, tikman ko na yung luto niya. Grabe, sobrang sarap.
<laughs> Sarap, no?
Oh, ang sarap-sarap.
So.
At dahil luto na itong mga ulam natin, mga kasoya, ay inihanda na po namin dito sa malinis na dahon ng saging para i-food trip itong mga niluto namin, mga kasoya. At halina kayo, mga kasoya, kain po tayo ng tanghalian. At masarap na food trip ito, mga kasoya, dahil marami kami na kakain dito. Yung may-ari ng palaisdaan at yung kasama niya at kasama ko rin ang members ng Team Soya.
At ito pong content po namin na Catch and Cook ay alay po namin sa mga sumusuporta po sa amin, nanonood sa lahat ng videos po namin, at sa bago at dating followers po namin, at dati at bagong subscribers po namin sa YouTube channel namin. Shout out po sa lahat ng bagong supporters po namin sa YouTube channel at sa FB page po namin. At kung nagustuhan nyo ang mga ganitong content, Catch and Cook, please paki-subscribe at follow, like and share ang TEAM SOYA. Dahil malaking tulong po yun sa amin, mga kasoya, ang i-follow at i-subscribe at suportahan ang lahat ng content po namin. Dahil isa po sa advocacy po namin ang ipakilala ang Cotabato City kung gaano to kayaman sa likas na yaman at kung gaano kaganda ang lungsod ng Cotabato City. Kami ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bago Dos, Cotabato City. TEAM SOYA.
Alas 12, alas 3.
Alas 12, tamang-tama. <laughs> So yun, mga kasoya, so natapos na kami sa kainan namin. Pangapa ng dalag, pangapa ng tilapia at gumamit kami ng kimpot. Part 1, part 3. At kung nagustuhan niyo yung video na 'to,
please subscribe and follow.
Like and share. Comment down below.
Hit the bell
para update kayo sa lahat ng video namin.
TEAM SOYA! God bless. Bye-bye.